Delicious natin dyan. Shoutout pala sa ating customer na gwapo ngayon. Ayan, titignan natin ang pogi nating P C C R boy. Shoutout sa'yo. Ayan, wait lang guys. Papakita sa gwapo guys. Kasama niya kanyang asawa. Guys, mga kalodi natin dyan, ayan si Mister Jasper Gaviola and the wife. Ayan, kumakain sila ngayon dito ng pampalakas. Nakasampung sabaw na siya. Ayan guys. Thank you so much, Jasper. Jasper, mag-hi ka naman dyan, baby ko. Ayan, di ba?
Shoutout sa'yo, be.
I love you.
Yan, after maganda.
Tambay. Meow, meow. Delicious natin dyan. Shoutout pala sa ating customer na gwapo ngayon. Ayan, titignan natin ang pogi nating P C C R boy. Shoutout sa'yo. Ayan, wait lang guys. Papakita sa gwapo guys. Kasama niya kanyang asawa. Guys, mga kalodi natin dyan, ayan si Mister Jasper Gaviola and the wife. Ayan, kumakain sila ngayon dito ng pampalakas. Nakasampung sabaw na siya. Ayan guys. Thank you so much, Jasper. Jasper, mag-hi ka naman dyan, baby ko. Ayan, di ba?
Shoutout sa'yo, be.
I love you. Guys, mga kalodi natin dyan, ayan si Mister Jasper Gaviola and the wife. Ayan, kumakain sila ngayon dito ng pampalakas. Nakasampung sabaw na siya. Ayan guys. Thank you so much, Jasper. Jasper, mag-hi ka naman dyan, baby ko. Ayan, di ba?
Shoutout sa'yo, be.
I love you.